Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Tinitignan ng DSWD ang pagiging kwalipikado sa pensyon ng ating mga senior PDL. Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa Daily Tribune. Ipinunto ni Irene Dumlao, na isa ring DSWD Data Protection Officer, na sa ilalim ng programa ang mga senior citizens ay may karapatan na makatanggap ng 500 pesos kada buwan o 6,000 pesos taon-taon. Sinabi ng Department of Social Welfare and Development itong Biyernes na hindi bababa sa 400 senior citizens ang nakakulong sa maximum and medium security compound ng ilang mga kulungan sa Puerto Princesa City sa Palawan ang sumasailalim sa pagsusuri upang matukoy ang kanilang eligibility para sa social pension. Ang DSWD Field Office MIMAROPA sa pakikipagtulungan ng Bureau of Corrections at ng City Social Welfare and Development Office ng Lungsod ng Puerto Princesa ay nagsasagawa ng pagtatasa sa mga matatandang pinagkaitan ng kalayaan mula ika-6 hanggang ika-7 ng Disyembre. Ayon kay DSWD Assistant Secretary for Legislative Affairs at co-spokesperson Irene B. Dumlao, isinasagawa natin ang prosesong ito upang makapagtatag tayo ng malinis na listahan ng mga benepisyaryo at upang matiyak ang ating mga senior citizens ay kwalipikado para sa social pension program. Ayon pa sa kanya, na isa ring DSWD Data Protection Officer, na sa ilalim ng programa ang mga senior citizens ay may karapatan na makatanggap ng 500 pesos kada buwan o 6,000 pesos taon-taon. Ang DSWD MIMAROPA Regional Office ay nakapagsuri ng may 449 na senior citizens sa Iwahig Prison at Penal Farm Central Station, Inagawan Sub-Colony, Montebol Colony at Santa Lucia Colony sa Puerto Princesa City. Samantala, ang Puerto Princesa CSWDO ay nagbibigay at namamahagi din ng mga identification card mula sa Office of the Senior Citizens Affairs na magagamit ng ating mga matatanda upang makakuha ng iba't ibang benepisyo at diskwento para sa mga senior citizens.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!